Ayan guys, dito ako ngayon sa Malaz Station. Sa train, pailalim yan. Bali, susunduin ko si Sister Chris. Ito yung Malaz Station na Gate 2. Ayan, nakalagay dyan, Gate 2. Gate 2. So, yung kotse, sasakyan ko nakaparada doon sa may gasolinahan. Mga 100 meter lang kalayo. Ayan. So actually, ito ay malapit din sa park, yung gate 1. Ayun. Yun yung nasa opposite nito. Malapit na sa stadium. Ayan. So ito yung itsura sa Malaz Station. Ayan. So ayan guys. Malaz Station. Opposite niya yung kabila ng train. Yung iba doon lumalabas. Ito kaparehas lang. Magkadugtong yan. So ayan guys. So hinihintay.